Mga kapanalig, may nagsend ng video at gawan ko daw ng highlights reaction video tungkol sa antingerong nangangalang Agaton Alfonso. Sa mga di pa na nakakakilala kay Agaton Alfonso, ito na ang oras para lubos na makilala natin siya. Isa siyang magaling na manggagamot at antingero. Halos lahat ng kanyang testingan sa mga anting-anting sinusuot niya sa manok ang kanyang anting-anting para masubukan ang bisa nito. Kung may bisa, marami na din nakalamos ng kanyang anting-anting, tunay at mabisa talaga. Napanood ko ang video sa testing ni Agaton Alfonso sa kanyang singsing na kidlat, matindi at malakas ang bisa nito. Panuorin natin ang pangmalakasang testingan ni Agaton Alfonso sa singsing na kidlat niya kung gaano kalakas sa kabal at kuna. Let's go!
Sinabi ninyo, kainin na ninyo itong dalawa.
Mga kapatid,
Ito mga kapanalig, isusuot ni Ismatak ang kanyang singsing sa daliri ng lalaki. Doon niya susubukan ipamalas ang kapangyarihan ng singsing niya.
bibigyan natin ng singsing. Sasampulan natin ito ng singsing. Singsing na kidlat. Pakita natin kabal. O, suot mo.
Pati lalagyan!
O, pakita natin ha, yung bisa ng kidlat. Ay, ng bisa ito. Pakita natin kung gaano katalim yan.
Kita naman ninyo kapanalig ang gagamitin niyang kutsilyo. Sinusubukan muna niyang hiwain ang tangkay ng gabi para patunayan na matalas talaga ang kanyang gagamiting kutsilyong panghiwa.
Diba? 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 Tata natin. O. O. Nakita natin. O, ito na. Tama siya. Itapat mo sa kanya. Itapat. Tama yung ano. Wala, hindi natin siya orasyonan. Papakita natin
Napakinggan natin kay Ismatak na kahit di na mag-orasyon basta suot mo ang singsing na kidlat ni Ismatak ay matik gagana sa may tangga nito, di ka masusugatan ng kahit anong matalas na sandata at maging baril di ka din tatablan basta suot mo ito. Mga kapanalig, tunay na makapangyarihan pala ang singsing na ito.
yung bisa ng agimat kidlat. Ayan na. Sige. Wala nang dasal-dasal. Ano, go. Go. Tingnan mo muna kung masakit. May sakit wala? Wala. Isa pa. Wala. Dalawa. Sige, subukan natin. Sige, subukan natin. O, ayan. Nakita nyo na.
Makikita natin na di talaga nahihiwa at nasusugatan ang may suot na singsing na kidlat nito. Malakas at makapangyarihan talaga ang taglay sa kabal at kunat sa katawan basta suot mo ito mga kapanalig.
O, nakita nyo. Ano suot mo singsing? Pakita mo.
Makikita ninyo mga kapanalig ang kulay ng bato na singsing ni Ismatak ay kulay green.
Pakita mo matalim. Pakita mo matalim. Na natin matalim yan. Ayan, kita mo. Ayan. O, kita nyo.
Makikita ninyo talaga mga kapanalig matalas talaga ang pinagdemo ni Ismatak at para patunay na malakas at makapangyarihan ang kanyang singsing na kidlat.
Isa pa.
Mga kapanalig, ano ang masasabi ninyo sa singsing ni Ismatak sa lakas at bisa nito? Mga kapanalig, pa-like at share and lang ang video kung nagustuhan ninyo at share para makagawa pa tayo ng maraming video sa testingan ng mga anting-anting. Maraming salamat po.